So guys, ito yung tubig galing sa taas. Ayan. Ayan. Kalsada po yan. Ito naman, ilog. Ayan. Kung napapansin nyo, ang nilalakaran ko ay magkadikit lang talaga. Pero hindi makakadiretso sa ilog dahil yung nga may naharang. So ito lang po yung drainage nila. Ayan lang po. Pero punong-puno yan. Tuloy-tuloy pa rin ang agos papunta sa baba. So ayan. Yung drainage ay hindi kakayanin talaga na makadiretso ang tubig dahil sobrang lakas ng ulan. At ito, oh, kalsada po yan hanggang tuhod ng tubig. Ayan, umaapaw na po. Umaapaw na. Ayan ang ilog. Kung titingnan nyo po, ayan. Ayan, oh. Ayan. Grabe, oh. Ayan po ang Abilonso yan, banda dyan. Ayan ang Abilonso, Wawa Dam. Ayan po ang pabahay ng mga sundalo. Ayan po. Doon banda naman ay napunta na yung San Mateo to Marikina. So sa laki, lumaki na po ang ilog. Lumawak na. Ayan, makikita nyo. Grabe, ito. Ayan ang motor. Halos pumantay na ang tubig sa pilapil na to. Ayan. Ayun. Imbes na didiretso, mamaya pakita ko sa inyo. Hindi dapat dito, ano, yan, bubutas. Ayan, oh, punong-puno. Ayan to, ah. Ayan, oh. <laughs> Tuwan-tuwa sila pag may ano, mga ganitong senaryong. Uy! Happy, happy! Ayan oh, sarap ng buhay ah. Oh. Nasa YouTube ka ngayon. Oh, ayan, oh. Happy ba? Happy pag ganito? <laughs> Happy. So, ang laki ng lumawak, lumaki na yung ilog oh. Ayan oh, ayun. Up. Sige. So ayan guys, grabe oh. Hala. Hindi na ako makausad sa sobrang bigat ng ano. Hala. May pasok pa naman ako ngayon. Paano kaya ako nito? 2:00 ang pasok ko. Yung mga dinadaanan ko, delikado. Oh, ayan. Grabe. Oh. Ah. <laughs> Maligo na kayo. <laughs> Ah. Whew! Hirap salubungin yung tubig. Ang bigat. Ah. Lakas ng ulan, no? Ayan, no? Kanina pa to. Oh.
Anak na ba, ano?
Oh. Whew! Ayan, oh.
Parang paagos-agos ah.
Kulang na lang, bangka, no?
Oh, bangka na lang.
Bangka na lang daw kulang, oh. Sabi ni Kuya.
Bangka na lang talaga. Alam mo yung si Michael.
Ayan, oh. Ah. Ah. <laughs> Grabe, sakit sa paa. Napagod na ako. Wala. Para matutumba na ako. Ah. So ayun guys, kung napapansin nyo, dapat ang tubig ay didiretso doon sa may bilyaran. Kaso nga lang, may harang. Kaya kumaliwa po sila papuntang baba. Ayan po yung ilog. Ito po yung kalsada na naging ilog. O ayan. O. Nako. Ayan o. Oh. Si kuya o. Ha. Sige, tuloy mo lang. So ayan. Ayan po. Oh. Naharang oh. Ayan oh. Harang. Dahil dito sana tatagos ng tubig. Oh, hey. Ayan oh, nag-i-enjoy sila. Sarap. Happy ba? Happy? Happy? Yun oh. So ayan guys, galing sa taas yan. Ayan, galing sa taas. Imbis na didiretso dapat dyan. Kaso lang nakaharang. Ayan. So hindi nga. Kumaliwa sila. So sisilipin natin dito. Sisilipin natin dito guys kung ano nangyari. So ayan ang drainage. Ayan. Ayan na po. Nabubuksan na po yung ano nila. So ayan, lumawak na po ang tubig. Ayun. Ayan. Dito dapat sana sila tatagos. Kaso nga lang, ayan.
So, balik tayo. Oh, alis dyan. Oh, alis. Dahil dito sa may bilyaran, naharang ang tubig. Ayan. Galing sa taas lahat yan. So, dumiretso na lang sila doon sa side. Ayan. Okay. Ah, grabe. Oops. Baka may bakal. Ayun yung taas. Ayan, galing sa taas. Ito naman sa amin. So, walang ganong tubig sa aming banda. Ayan oh. Walang ganong tubig dito. Dito lang talaga, galing sa taas yan. Ayan. So, dito na tayo guys. Papunta na ako ng bahay. So, medyo maayos. Ayan. Dito ako sa kabila. Ito yung bahay namin. So, walang ganong tubig. So, masyado mataas. Pasok ka, pre! Pabiyahe ka, tol? Pabiyahe ka? <laughs> Oh. <laughs> Lakas ng ulan! Ayan ang motor ko. Ito yung bahay ko. Ayan. Ito ang bahay. So, walang tubig. Smooth lang. Ayan.